Sa bawat anino, may kasong nakatago. Bawat bakas, bawat ebidensya may tinig na pilit tinatago ng dilim. Dito sundan natin ang mga anino ng krimen at ilantad ang mga kaso matagal nang nakakubli sa dilim. Kung gusto mong masundan ang mga ganitong kwento, huwag kalimutan i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating kaso. Communications! Tubero ako at nandito ako sa site para sa trabaho. Habang nililinis namin ang baradong drain, may nahugot kami. Mga sampu, labinlimang libra ng parang laman, parang karne. Hindi namin alam kung ano yun. Noong Disyembre two thousand seventeen, tinawag ang mga tuberong ito sa isang tahimik na kapitbahayan sa Ontario. Akala nila simpleng trabaho lang, karaniwang baradong tubo. Dala nila ang drain snake, isang mahabang wire na may paikot na dulo para sa ganitong klase ng trabaho. Kung normal lang ang bara, isang oras lang ang dapat tapos na sila. Pero hindi ganun ang nangyari. Ilang araw nang barado ang mga tubo at nagsisimula nang mainis ang mga kapitbahay. Gusto nila ang mabilisang solusyon. Pero ang natuklasan ng mga tubero ay malayong malayo sa inaasahan nila. Ang nakita nila sa ilalim ng tubo ay sobrang nakakabahala. Isang bagay na mapapatawag ng pulis at magbabalot sa buong lugar ng crime scene tape. Ang mga tubero ay hindi lang basta nag-ayos ng baradong tubo, kundi nakadiskubre ng ebidensya ng isang karumal-dumal na krimen, mga bahagi ng katawan na itinapon sa inidoro. Ito ang nakakakilabot na kwento ni Adam Strong. Pero magsimula muna tayo kay Rory Hatchett. Ipinanganak siya noong Hulyo nineteen ninety-nine sa Oshawa, isang tahimik na suburb sa Ontario, Canada. Masayahin at matulungin siyang bata, mahilig sa mga hayop at matatanda. Sa labas ng paaralan, abala siya bilang miyembro ng Army Cadet at sa edad na labing tatlo, dalawang beses siyang ginawaran ng titulong Cadet of the Year. Pero pagpasok niya sa high school, nagsimulang magbago ang lahat. Sa edad na labing apat, inalok siya ng crystal meth. Tinanggap niya ito at ang unang maling desisyon na magdadala sa kanya sa mahabang pakikibaka laban sa bisyo habang siya ay teenager pa lamang. Galing si Rory sa isang magulong pamilya. Ang kanyang lolo ay si Bernie Guindon, o mas kilala bilang Bernie the Frog, ang nagtatag ng Satan's Choice Motorcycle Club na minsan naging pangalawang pinakamalaking biker gang sa mundo. Bilang isang dating outlaw biker, nakulong siya ng dalawampu't Taon dahil sa kasong droga at pananakit. Mayroon siyang labing isa hanggang labing anim na anak. Isa sa kanila ay si Harley Davidson Guindon, tiyuhin ni Rory, na may-ari ng clothing store sa Oshawa. Malapit si Rory sa kanya. Si Harley ay miyembro ng Hells Angels. May mga kaso rin siya sa droga at may tattoo sa likod na nagsasaad ng kanyang record sa loob ng kulungan. Apatnapu't isang panalo, walang talo. Pero sa kabila ng lahat, may malambot siyang puso para sa pamangkin niyang si Rory. Noong two thousand sixteen, sa edad na labing pito, nakitira si Rory kina Harley habang ito ay nasa house arrest dahil sa kasong droga. Ang kanyang ina, si Shannon Doyne, ay kusa pang lumapit sa Children's Aid Society para humingi ng tulong para sa kanyang anak. Pero walang nagbago. Sa huli, si Rory mismo ang nagsumikap para magbago. Ang huling anim na buwan ng kanyang buhay ay puno ng pag-asa. May boyfriend siya, si Tony, may sarili nang apartment at muling bumalik sa pag-aaral. Maging si Harley ay nagbibigay ng one thousand dollars sa kanya at sa kanyang ina para makatulong sa gastusin. Pero si Rory, determinado na. May trabaho na siya at nagsisimula ng tumayo sa sarili. Noong Agosto two thousand seventeen, sinamahan siya ng kanyang tiyahin, si Michelle Guindon, sa botika para bumili ng pregnancy test. Lumabas na positibo. Buntis si Rory at gusto niyang ituloy ang bata. Si Rory ay masayang naghahanda para maging ina. Ngunit sa pagtatapos ng buwan na iyon, biglang nagbago ang lahat. Ikasampu ng Agosto two thousand seventeen, isang hindi maipaliwanag na sunog ang sumiklab sa bahay ng kanyang ina. Nasugatan si Shannon at namatay ang alaga nilang aso. Marami ang naniniwalang ito ang simula ng pagbagsak ni Rory. Madalas siyang pumunta sa isang youth center na tinatawag na The Refuge, kung saan madalas siyang humihingi ng tulong. Napansin ng mga staff doon na bumalik siya sa paggamit ng droga. Pero nitong Agosto raw ay unti-unti siyang bumubuti. Ilang araw bago matapos ang buwan, nakipagkita si Harley, ang kanyang tiyuhin, kay Rory. At napansin niyang agad na may kakaiba. Tahimik si Rory, ayaw magkwento, parang may tinatago, parang takot. Ang yakap daw nito sa kanya noon ay iba, mahigpit, puno ng lungkot, parang pamamaalam. Ikadalawamput siyam ng Agosto two thousand seventeen, isinama siya ng isang kaibigan at ng nanay ng kaibigan niya sa ospital. Hindi malinaw kung bakit, pero ayon sa mga ulat, tila nakaranas siya ng mental breakdown. Kitang-kita sa C C T V na nakaupo silang tatlo sa waiting area. Pagkalipas ng ilang minuto, umalis ang mag-ina at naiwan si Rory mag-isa. Labing limang minuto siyang naghihintay, pero bago pa siya matawag ng doktor, tumayo siya at umalis. Ang C C T V footage na yon ang sandaling lumabas siya ng ospital.
ay ang huling beses nakita siyang buhay. Pagkaraan ng ilang araw, napansin ng mga kaibigan at guidance counselor niya sa The Refuge na hindi siya nagpapakita. Nag-alala sila, kaya agad nilang ipinaalam sa pamilya. May ilan na nagsasabi baka tumakas lang siya o bumalik sa dating gawi. Pero ang pamilya niya sigurado, hindi na ganun si Rory. Buntis siya, may maayos na relasyon, at may plano ang buhay niya. Alam nilang may nangyaring masama. At dumating ang ikalabing isa ng Setyembre two thousand seventeen, ang gabing nagbago ang lahat. Isang lolo at ang kanyang onse anyos na apo ay nangingisda sa Oshawa Harbor. Tahimik ang gabi hanggang sa napansin nila ang isang kakaibang bagay sa tubig. Akala nila basura lang, kaya inihagis nila ang kanilang tali para mahila ito palabas. Iniisip na tutulungan nilang linisin ang lawa. Matapos ang halos kalahating oras, naigapang nila papalapit at nasalo gamit ang lambat. Una, inakala nilang bangkay ng hayop, baka manok o kung ano. Pero nang makita nila ng malinaw, nanginig ang lolo. Sabi niya, "Parang katawan to." Ang bagay na nakuha nila mula sa lawa ay isang torso ng babae. Pagdating ng mga pulis, agad nilang nakita ang mga senyales ng karahasan. Ang katawan ay sinadyang paghiwa-hiwalayin. May pumatay sa isang babae at itinapon ang mga bahagi ng katawan niya sa tubig. We are live over Oshawa Harbor. Naging balita ito sa buong Canada. Ang dating tahimik na dalampasigan, ngayon isang crime scene. Ang mga mamamahayag ay nagtatanong, sino ang babaeng ito? Saan siya nanggaling? Sino ang gustong mawala siya sa mundo? Kinuha ng mga pulis ang torso para sa identification. Tumingin sila sa lahat ng missing persons cases, ngunit malawak ang Lake Ontario at hindi nila alam kung ang katawan ay dinala roon ng agos o kung mismong doon ito itinapon. Ang kawalan ng pelvis mula sa natagpuang torso ay lalong nagpahirap sa pagkakilala kung sino ang biktima. At dahil sa kalagayan ng katawan, hindi rin agad malaman kung buntis ba siya noong panahong iyon. Halos dalawang buwan ang lumipas bago makumpirma ng mga pulis ang katotohanan. Nobyembre labing isa ng two thousand seventeen, sa wakas, tumugma ang D N A ng torso sa D N A na ibinigay ng pamilya ni Rory. Ang natagpuang katawan ay kay Rory Hatchett. Ang kaso ay nawawala ay opisyal nang naging murder investigation. Pero paano napunta sa lawa ang katawan niya? Sino ang gumawa nito? At higit sa lahat, nasaan ang natitirang bahagi ng kanyang katawan? Pero walang lead. Hinugasan ng tubig ng lawa ang anumang ebidensya. Walang nakakaalam kung gaano katagal siyang naroon o kung buhay pa siya nang umalis sa ospital. Walang nakakaalam kung sino ang huling taong nakasama niya o ano ang ginawa sa kanya. Walang sagot.
Hanggang sa Disyembre dalawampu't pito ng two thousand seventeen, tumawag ang isang tubero mula sa Oshawa. May baradong tubo sa isang inuupahang apartment sa taas ng palapag. Ilang araw na itong problema. Ang isa sa mga nakatira sa gusali, ang lalaking nasa basement suite, ay nagngangalang Adam Strong. Matagal na siyang nakatira doon, mahigit sampung taon. Sinubukan daw ni Strong na ayusin ang bara. Sabi pa niya sa kapitbahay, baka kondom lang yan na napakalaki. Pero dahil hindi niya maayos, tinawag ng mga taga-itaas ang propesyonal na tubero. Nang sinimula ng mga tubero ang trabaho, napansin nila agad ang matinding amoy mula sa basement. Pagbukas ng pinto ni Strong, nanginginig siya at paulit-ulit na sinasabing, sira talaga yung tubo. Habang ginagamit ng mga tubero ang drain snake, bigla silang nakahila ng kakaibang bagay, parang laman, parang karne. Isa sa mga tubero ang nagbiro pa, hindi pa ako nakakita ng kondom na may laman sa loob. Pero hindi sila natawa nang mapagtanto nilang hindi ordinaryong bara ang nahugot nila. Tinawag agad nila ang pulis. Pagdating ng mga investigador, mabilis nilang napansin ang mga kutsilyo sa tabi ng kama at bakas ng dugo. At nang harapin nila si Adam Strong, agad niyang sinabi, tapos na, tao yan. Agad siyang inaresto. Habang nasa loob ng police car, hindi siya tahimik. Nagpatuloy pa siyang magsalita, parang nagyayabang. Sabi niya, kung gusto niyong makita yung natira sa kanya, nasa freezer ko. Halos wala lang laman yan. Nang buksan ng mga pulis ang freezer, ang nakita nila ay ang mga parte ng katawan ng tao. Kasama rito ang isang ulo ng babae. Sa leeg nito may tattoo na nakasulat na Alive. Ang parehong tattoo na meron si Rory Hatchett. Walang duda, si Rory nga ang nasa freezer. Sa autopsy, natuklasang may maraming sugat sa mukha at dalawang bali sa kanyang ulo at panga. Hindi matukoy ang eksaktong sanhi ng kamatayan. May droga sa kanyang sistema pero walang paraan para malaman kung gaano karami. Posible raw siyang nasakal o pinagsusuntok hanggang mawalan ng buhay. Ano man ang dahilan ng malupit at nakakatakot ang sinapit ni Rory. Sa interogasyon, naging tahimik na si Adam Strong. Hindi na siya gaya kanina na puro salita. Kaya bumalik ang mga pulis sa kanyang apartment para maghanap ng karagdagang ebidensya. Pagpasok nila, parang tambakan ang loob. Kalat, madilim, at puno ng mga gamit na hindi mo gugustuhing makita. Mga posas, lubid, at ibang klaseng kagamitan, kasama pa ang martilyo at mga bagay na posibleng ginamit sa krimen.
Sa martilyo na nakita sa apartment, natuklasan ng mga pulis ang D N A ni Rory. Sa isang plastic bag, may laman itong running shoes ni Rory. May mga bakas ng dugo. May nakita ring dugo sa dingding at sa mga baseboard papasok sa kwarto ni Adam Strong. Ngunit hindi lang iyon. Habang mas lumalalim ang investigasyon, lumabas na si Strong ay may ibang madilim na mga lihim. Ang kanyang search history sa internet ay puno ng mga nakakagimbal na paksa, mga video at larawan tungkol sa labis na karahasan at kamatayan. At ang interes na iyon, lumabas na isinasabuhay niya sa totoong mundo. Sa loob ng apartment, may natagpuan pa silang hindi sumabog na pipe bomb. Kinailangan pang tawagin ang bomb squad para ito pasabugin ng ligtas. May malakas na pagsabog sa gitna ng Oshawa ngayong gabi, ulat ng mga mamamahayag. Isang kontroladong pagsabog kaugnay ng isang kahina-hinalang pagkamatay. Pero ang pinaka nakakatindig balahibo sa lahat ay ang espesyal na kutsilyo na nakita ng mga pulis sa drawer. Isang uri ng kutsilyong ginagamit ng mga mangangaso para hiwain at tanggalan ng balat ang hayop. Eksaktong klase ng kutsilyo na posibleng ginamit sa pagputol-putol sa katawan ni Rory. Sinuri ng mga pulis ang kutsilyo para sa D N A ni Rory, pero ang natagpuan ay ibang D N A. D N A ng ibang biktima. Isang labing-walo anyos na babae, si Candice Fitzpatrick. Ipinanganak si Candice noong nineteen eighty-nine. Kakaunti lang ang alam tungkol sa kanya, pero kapansin-pansin ang pagkakatulad niya kay Rory. Palaboy-laboy din siya sa kalye ng Oshawa at nakipaglaban din sa bisyo. Pero gaya ni Rory, meron siyang pamilyang nagmamahal at matagal nang naghahanap sa kanya. Marso two thousand eight, huling beses siyang nakita. Noong two thousand ten, nagulat ang pamilya sa pulis dahil dalawang taon na siyang nawawala. Si Candice ay labing siyam na anyos. Ayon sa kanyang ama, alam ko agad, sanay na siya. Hindi siya madaling biktimahin. Kaya nung nawala siya, alam kong may taong marunong at may plano ang kumuha sa kanya. Ngayon, makalipas ang halos isang dekada, sa wakas, may bakas na kung ano ang nangyari kay Candice. At nakakakilabot ang sagot. Nasa kutsilyo ni Adam Strong ang kanyang D N A. Walang nakita ni katiting na bahagi ng kanyang katawan, pero malinaw, may alam si Strong. Sa mga unang interogasyon, puro tungkol kay Rory ang pinag-uusapan niya. Malinaw ang kawalan niya ng konsensya habang idinidetalye kung paano niya pinutol ang katawan ni Rory, na sinimulan daw niya ng bisperas ng Pasko two thousand seventeen, dahil alam niyang wala ang mga kapitbahay. Noon pa man, sinampahan na siya ng kasong indignity to a human body. Akala niya hanggat tungkol lang sa pagkatapos ng kamatayan ng usapan, ligtas siya sa mas mabigat na kaso.
Pero habang nagsasalita siya, mas maraming detalye ang ibinubulgar niya, mga detalyeng sapat para maipakita sa korte kung ano ang ginawa niya habang buhay pa si Rory. Hindi man siya nagbigay ng tahasang kumpisal sa pagpatay kay Rory or kay Candice, inamin niyang kilala niya si Rory. Nakasama pa raw niya ito sa hapunan at ilang beses itong pumunta sa kanyang apartment. Inamin din niya na pinagputol-putol niya ang katawan ni Rory matapos itong mamatay at nagulat pa raw siya na lumutang ang torso sa lawa. Hindi ko akalaing aahon yun, sabi niya. Ayon pa sa kanya, matagal pa bago niya naitapon ang mga bahagi ng katawan dahil sa katamaran. Ganon din daw ang dahilan kung bakit hindi niya itinapon ang kutsilyong may D N A ni Candice. Nakalimutan ko lang, sabi niya. Kung itinapon ko yun, baka hindi niyo ako nahuli. At oo, inamin din niyang kilala niya si Candice. Ang mga ebidensyang pisikal at D N A na ito ay sapat na para tuluyang sampahan siya ng dalawang kaso ng murder noong Nobyembre two thousand eighteen, eksaktong isang taon matapos makilala ang katawan ni Rory. Wala mang diretsang pag-amin ang mga pulis at piskal ay nagtuon ng pansin sa pagkatao ni Adam Strong, isang taong may obsesyon sa karahasan at isang mamamatay taong matagal nang nagtatago sa dilim ng katahimikan ng kanyang apartment. Si Adam Strong ay ipinanganak noong nineteen seventy-two, apatnapu't limang taong gulang nang madiskubre ng mga tubero ang mga labi ni Rory. Isang simpleng lalaki sa paningin ng iba, nagtatrabaho bilang gas station attendant at minsan security guard sa mga film set. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang pagkabata. Pero ayon sa kanya, iyon daw ang ugat ng lahat ng ginagawa niya. Oo, ako ang gumawa ng mga yon, sabi niya. Pero kung inalagaan lang ako ng maayos noon, baka hindi ko ginawa ang mga iyon. Pangit talaga ang kabataan ko. Ngunit sa likod ng mga palusot na iyon, may pattern na ng masamang pag-uugali lalo na sa mga babae. Dalawang dating kasintahan ni Strong ang ipinatawag ng prosecution. Mga babaeng nakarelasyon niya mahigit dalawamput taon na ang nakalipas. Pareho nilang inilarawan si Strong bilang mahilig sa marahas na klase ng relasyon. Isa sa kanila pumayag daw noon, pero ang isa hindi, at inamin niyang natakot siya para sa sarili niyang buhay noong pinigilan siya ni Strong at sinakal. Ipinakita ng testimonya nila ang tunay na pagkatao ni Strong, isang agresibo, malupit, at walang konsensyang tao. Sinubukan ng depensa na ipahiwatig na baka na-overdose lang daw sina Rory at Candice at natakot lang si Strong kaya itinapon ang mga katawan. Pero hindi naniwala ang korte. Ang mga pinsala sa ulo ni Rory ay malinaw na patunay ng karahasan. Habang tumatagal, lalo pang pinarami ni Strong ang mga delay sa paglilitis dahil sa panahon iyon ng pandemya. Karamihan ng hearing ay sa video call ginagawa, pero madalas siyang tumangging sumipot. Gising ako sa gabi, reklamo niya. Pagod ako, gusto kong matulog.
Ang kayabangan at kawalan ng respeto niya sa korte ay nagpaigting sa galit ng lahat. At noong Marso labing-anim, two thousand twenty-one, matapos ang matagal na proseso, nahatulan si Adam Strong ng guilty sa first-degree murder kay Rory Hatchett at manslaughter naman sa pagkamatay ni Candice Fitzpatrick. Kahit walang buong kumpisal at kahit wala pang natagpuang katawan ni Candice noon, ang D N A evidence at sariling mga pahayag ni Strong ay sapat para sa hatol. Ang murder conviction ay may automatic life sentence habang buhay sa kulungan at tila nagsimulang tanggapin ni Strong ang kanyang kapalaran. Noong Hulyo two thousand twenty-one, kinausap niya ang isang prison guard at inamin kung saan niya ibinaon ang katawan ni Candice. Dinala siya ng mga pulis sa isang intersection sa Oshawa at doon niya itinuro kung saan niya inilibing ang babae. Natagpuan nila ang mga labi ni Candice. Sa wakas, pagkatapos ng sampung taon, nagkaroon ng katahimikan ang pamilya niya. Isang opisyal ang nagsabi, "Hindi ko ma-imagine kung paano nila tiniis yung sampung taon ng paghihintay. Mabubuting tao yung pamilya, nasira sila ng pangyayaring to." Isa pang residente ang nagkomento, "Nabuhay ako dito sa Oshawa ng apatnapu't tatlong taon. Hindi ko akalaing mangyayari to rito. May masamang tao, oo, pero yung ganitong klase, parang galing mismo sa impyerno." At kahit ngayon, marami pa rin hindi alam. Hindi pa rin malinaw kung paano nakilala ni Strong sina Rory at Candice o bakit niya pinili sila bilang biktima. Ayon sa teorya ng mga prosecution, crimes of opportunity ito. Nagkita lang daw sila sa kalye at dinukot ni Strong ang mga babae. Ang pinaka nakakagulat, ang sampung taong pagitan ng dalawang pagpatay mula two thousand eight hanggang two thousand seventeen. At ngayon, ang tanong ng lahat, ano ang ginawa niya sa loob ng sampung taon na iyon? May iba pa ba siyang natagpuang biktima? Walang nakakaalam at marahil si Adam Strong lang ang may sagot. At dala niya iyon hanggang sa kanyang habang buhay na pagkakakulong. Paano nakaligtas si Adam Strong sa loob ng halos isang dekada nang walang nakakakita? Paano niya nagawa ang lahat ng yun sa gitna ng isang tahimik na komunidad? I-share mo sa comments kung ano ang sa tingin mo ang tunay na dahilan kung bakit natagalan bago siya mahuli. Kung umabot ka sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood. Dahil sa bawat kwento may katotohanang dapat pakinggan at may leksyong dapat pag-isipan. I-comment nyo rin kung saan kayo nanonood at anong oras nyo ito pinanood. Gusto rin naming malaman ang inyong kwento.